Bag-uhay lang na biktima og scam ang usa ka online shop sa Gensan kung asa gigamit ang pangalan sa ilahang shop aron mangwarta sa online shoppers. Natingala na lang sila nga gipost na sila sa Facebook.
Among location, yes po. Oo, tapos gipasa niya sa iyang giscam. Then ang katong iyang giscam, ma'am, ni contact sa kuha kay naa man to'y nakabutang nga "Look for Lilibet," ma'am. So syempre, ang katong giscam niya, ma'am, gi-post niya ang pangalan sa Mary Box, mao to siya nga daghan na kay nag-comment, daghan na kay nagkuan nga sa Mary Box.
Ang gikaingong panghitabo, pila lang sa insidente sa identity theft, kinsa ang mga business establishment, empleyado sa L G U ug estudyante pwedeng mabiktima niini.
Siguro nakita nila yung ano ng yung sa life lifestyle siguro. Oh, yeah, so lifestyle. So isa yan sa mga nagaintay sa mga cyber criminals.
Tungod sa maong panghitabo, nagbinantayo na ang co-owner sa Mary Box online shop nga si Lilibet Aquiles. Matag magpili sila sa ilahang mga reseller.
Dapat jud, ma'am, i-double check jud, ma'am, tapos kung kuan dili na lang ka magpataka og ad sa G C, lalo na og dili gud kay ilang mga personal na kuan, ma'am, ilang mga naong gamiton lang mga cartoon sa mga inana gud, ma'am.
Hagit sa Anti-Cybercrime Unit sa Region twelve ang pagdakop sa mga cybercriminal. Hinuon dunay tip si Police Major Luis Rubiato aron kini malikayan.
Ang una natin is to secure our identity, no? Kay uso ngayon, especially now, yung identity theft, no? Number one yan, yung nagpe-pretend na nagkukunwari na siya pero hindi pala, and then nag-a-add siya ng mga friends na mga friend mo, then eventually mag-commit na ng crime like maghingi ng pera or mag, uh, manghiram ng pera, ganon.
Gani dunay resolusyong giduso sa Sangguniang Panglungsod sa Gensan kalabot pag-awhag sa government establishment, business establishment ug educational institution nga pag-obserba ug pagpatuman sa safe ug secure cybercrime practices. InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo, Brigada News.